So good morning mga parekoy, no. Ito ang ganap namin sa pag-celebrate ng San Juan sa amin mga parekoy, no. Dito lang kami sa tabi-tabi mga parekoy kasi nga wala kaming pangbayad doon sa paliguan doon sa kabila mga parekoy. Mahal kasing entrance doon mga parekoy, kaya gumawa lang kami ng paraan dito sa tabi-tabing dagat. Okay naman dito mga parekoy. Tapos nagluto kami ng ulam namin mga parekoy, no. Pang ulam namin. Ayan, nag-ihaw pa ng huli ng isda. Tapos magtula, kilaw. Ganun lang kasimple mga parekoy. Pag kami mag San Juan, celebrate ng San Juan. Yung iba doon sa yung may pangbayad sa beach or sa cottage, nandun sila mga parekoy, pero kami dito lang kami sa tabi-tabi mga parekoy. May mga basura pa mga parekoy. Tiis-tiis lang kami dito mga parekoy. At least masaya kami mga parekoy, nagsama-sama mga parekoy. Mga kapitbahay, mga relatives. Yeah. Kahit dito sa tabi mga parekoy, masaya naman mga parekoy. So dito rin sa kabila mga parekoy, no. Itong punta natin yung pinsan ko mga parekoy. Nag-ihaw din siya mga parekoy. Ihaw siya ng
Iapil po na to sa video ni kay aron malahi pud siya ba.
manok.
Oo. Di po daw tug kuan sugbaan.
Yan naman ang ulam na dala niya.
Kuyawa.
Tungha.
Inihaw niya mga parekoy.
Gamay ra pud among nakuan kay nakuhaan man namo ni kung sa sud-an. Daghan doon tani.
Nila daghan ko ros nagkuha. Mga unti pa po sa kay mate kay ning lang tikoy. Itoy din agagmay pang kuan.
So di ba? Ganyan lang mga parekoy.
Sakto yung ligo kay ang tao.
Hanap ka na ng paraan kung paano ka makaluto ng pang-ulam mga parekoy. Ganun lang kasimple mga parekoy, no.
Kayo.
At least nagsama-sama. Yan. Yung iba naman mga parekoy, naghanda sila ang naghanda sa kinilaw mga parekoy. Hindi kasi mawala dito sa dagat mga parekoy, kinilaw. Nandyan lagi ang kinilaw mga parekoy. So ganun lang mga parekoy, no. Shout out sa inyong lahat dyan mga parekoy, no. Solid natin yung mga kaibigan natin, solid parekoy natin dyan. Shout out sa inyo mga parekoy. Sa lahat ng mga OFW, shout out sa inyo mga idol. Ingat kayo palagi dyan sa ibang bansa. Ingat kayo palagi sa ginagawa nyo araw-araw kung ano mang trabaho nyo dyan mga idol, mga parekoy. Shout out sa inyo. Ito lang kami mga parekoy, oh. Simple lang. Nag-ihaw pa yung kasama ko mga parekoy. Ihaw siya ng yung huli kanina. Tapos
Ugma lagi sa mga
Konti lang yung ulam namin mga parekoy, yung isda nga inihaw mga parekoy, kasi konti lang huli mga parekoy.
Kalanason.
Upload ko yan bukas mga parekoy, yung
Mga gamitan ta mo sinato mga kuan ta. Ugapo kay kabatuan.
pag ano namin sa bubo.
Ha?
So ganito lang kasimple mga parekoy, no.
Lalom kayo.
Dito lang sa tabi-tabi. Maliliit kasi yung isda na huli mga parekoy.
Kung pwede pa namtapat kaniha.
Wala kami sa ngayong season mga parekoy. Iwan ko lang sa next, sa susunod na bukad mga parekoy, baka mayroon ng malalaki. Ngayon, may malaki naman mga parekoy, pero hindi marami, maliliit lang. So yun mga parekoy, no? Tapos na mga parekoy, no? Hindi natin na-videohan yung kumpleto yung anong ulam namin mga parekoy. Pasensya na kayo mga parekoy, no? Yan, kain tayo mga parekoy. Pansit lang yung kinuha kong ulam mga parekoy kasi nabusog na ako. Hindi ko na videohan yung kung anong ulam yung mga dala kasi ang iba dito mga parekoy, may dala silang mga ulam, may pansit or ano pang tawag ng iba doon. Sa amin halang-halang, iwan ko lang kung anong tawag sa anong Tagalog dyan mga parekoy. Pasensya na kayo mga parekoy. Kain tayo mga parekoy, oh. Yan. Ah, dyan pa hinugasan yung plato mga parekoy, pero hindi naman yan ano mga parekoy, hugasan naman yan ulit.
Sudan pa.
Diba?
Sudan.
Dito lang sa tabi, simple lang. At least nagsama-sama mga parekoy, no? Sanib Forza. <laughs> So shout out na lang sa inyong lahat dyan mga parekoy, no? Kumusta ang San Juan yung mga parekoy? Sa lahat ng naliligo sa San Juan, ingat kayo palagi mga parekoy, no? So ingat kayo mga parekoy, no? Yung may mga bata man mga parekoy, huwag niyong pabayaan nga sila lang maligo mga parekoy. Dapat may malaking kasama din sila mga parekoy, no? Para mabantayan sila mga parekoy. So ito lang muna ang vlog natin mga parekoy, no? Update tayo bukas mga parekoy. Shout out sa inyong lahat dyan at God bless mga parekoy.